Ano yung na ano yung dami Kasi pare, ang labo-labo na Ano? Nagkakalabo na kayo? Ano? Malabo! Pwede ba kayo malabulay? Pero, karot-karot na yun. Bakit kami? Ano siya? dunila malay? problema mo? Hindi mo pang alam yung side ko eh. Hindi ka ka namin Minsan no, minsan hindi. Magkawa ka tama kayo. Malagi nyo na lang ang pinagalang Anong problema nun? Eh mas mabigat pa pala yung problema nun sa akin eh. Eh ang lang nung TV namin eh. Se você abrir, allonge-me morri, já lhe tá, vou. Let's move and gay and get it on.